Pag-usapan natin po tungkol sa acid reflux, hyperacidity. Maraming mga pangalan yan pero halos pare-pareho ang sintomas nito. Gusto ko lang po i-share sa inyo para matulungan kayo dito sa mga sakit na to. Kasi ito rin ang nararamdaman ko. So, pwedeng acid reflux, hyperacidity, yung acid ng tiyan natin umaakyat. Dahil umaakyat tong acid natin, lumuluwag kasi itong isang muscle dito, itong lower esophageal sphincter. So, magbibigay tayo ng home remedies para sa inyo. So, sintomas, masakit dito, maasim. Ito rin problema ko, parang may nakadikit ditong maasim, throat discomfort, minsan hirap huminga, minsan may bad breath. Minsan pag umakyat dito, kala mo sakit sa puso, pero hindi naman pala. Nagche-chest pain din mula sa tiyan pataas. So, tingnan na natin yung mga pagkaing iiwasan. Number 1, fatty foods. Okay, sobrang mantika. Ito dapat, oh, Doc Lisa, wag na masyado fatty foods natin. Mga, kahit yung mga mantika sa adobo, kasali yan eh. Kasi pag very oily, very fatty sa fast food, yan nangyayari, oh. Lumuluwag din yung muscle na sinabi ko, kaya nag-GERD lalo. Maasim na prutas. Very healthy po ito maasim. Orange, lemon, pineapple, healthy. Kamatis, healthy. Kaya lang, may mga tao, depende, siyempre acidic na eh. Diba, maasim na eh. Pag sinabayan mo pa nito, ako ginagawa ko, after meals, kailangan nakakain muna ako ng kanin, ng tinapay, bago pwede ako mag-orange, pero hindi rin sobra dami. Kasi nga maasim siya. Tsokolate, ito napapansin ko rin, pag nag-chocolate ako, mas may GERD ka nung gabing yon. Kasi may component na methylxanthine, nagpapaluwag ng smooth muscle, kaya umaakyat ulit yung GERD natin. So tandaan niyo po yung maiiwasan. Itong garlic, onion, spicy foods, depende talaga sa tao. May tao, matibay ang tiyan, kaya ito, di okay lang. Pero pag mahina ang tiyan mo, eh di wag na lang, iwas na lang tayo. So ito po, pakita mo Doc Lisa, yung mga ano, elevate head during sleep. Yeah. 3 hours tapos kumain bago ka hihiga. Ito, kasi mahirap sundin to eh, pero inaagahan ko na lang yung kain ko. Weight management, huwag magpapataba. Iwas dito alcohol, coffee, carbonated drinks, spicy and fatty foods. Okay? So ano naman kakainin natin? Ito kailangan mas maraming gulay, huwag masyadong busog, oatmeal, okay. Non-citrus fruits, okay din yan. Pakwan. Lean meat lang, huwag matataba. Egg white, maganda yung egg white. Nakakatulong.
And mga mani, depende, wag lang masyado maalat. So ito pa po, papakita natin ha, mga home remedies. Bukod dyan, huwag magpapataba. Kaya ako talaga pinipilit ko pumayat kasi mas mataba ka, mas naiipit yung tiyan. Pag na-compress, lumalabas yung acid. Ang dami may acid reflux, ang dami may hyperacidity. Tawag din natin dito GERD, gastroesophageal reflux disease. So, tinuro na natin mga pagkain iiwasan. Pag nakahiga, maganda nakataas, dalawang unan. Kung kaya nyo, tatlong unan. Tsaka 3 hours, tapos kumain, bago hihiga. Mas maganda nga, 4 hours eh. Yung mga pagkain magaganda, tinuro na natin sa inyo. Tigil sigarilyo pala yan. Bawal din yan. Nakaka-acidic din ang sigarilyo. Lumuluwag din nga yung muscle na sinasabi ko, kaya umakyat yung acid. Yan, pati yung boses pwede masira kung nag-a-acidic. Home remedy, chamomile tea lang para sa akin. Very relaxing, napakaganda. Masisikip, okay? Iwas sa masisikip. Na pantalon, na belt, luwagan nyo, ha? Lalo na sa gabi, pag natutulog, kailangan maluwag ang pajama o shorts. Yan, relaxation technique, yan, meditation, mas relax, mas maganda. Positive outlook lang lagi. Alam nyo, ako rin may sakit, ang hirap maging positive. Pero kung GERD lang ang problema nyo, kayang-kaya naman gamutin yan kahit walang gamot. Pero syempre, if symptoms persist, pupunta tayo sa doktor natin. Baka may ibang problema pa. So ito po, final slides, Doc Lisa, summarize ko lang. Ito gagawin nyo para makaiwas sa GERD. Tulong yan ni Doc Willie, Doc Lisa. Quit smoking, mag-exercise, sit up straight. Konti-konti lang kakainin, huwag masyado magpapakabusog. Dahan-dahan lang yung kain, dapat tandaan ko to. Heartburn trigger, yung mga spicy foods, oily foods, maluluwag na baro, gusto natin. Tapos yan, no, natutulog, dalawa, tatlong unan. Bawas sa kape, alak, at yun na nga, huwag hihiga pagkatapos kumain. Sana po nakatulong tong video ko para sa inyo, sa kapwa kong may acidic, hyperacidity at GERD. God bless po. Ingat po tayo palagi. Thank you.